Ano kayang pakiramdam habang kayo'y nakahiga sa yaman? Kami nagsisiksikan, kami nilulunod sa baha ng inyong kasalanan.
Boses ng magsasaka na galit sa sistema. Sa lupa kami kumakapit, ngunit unti-unti kaming nilulubog. Kami ang mga magsasakang araw-araw ay nakikipagbuno sa init ng araw at putik ng bukid upang may mailagay sa pagkain sa hapag ng bawat Pilipino. Ngunit sa kabila ng aming pawis at paghihirap, eto kami ngayon, lugmok at naghihikahos. Sobrang baba ng presyo ng palay, 10 hanggang 12 piso lamang ang kabayaran sa bawat kilo ng aming ani. Sa halip na guminhawa, kami ay nalulugi. Kaunti na lang, ipamigay na lamang namin ang aming ani dahil wala nang halos kaming kikitain. Ang puhunan naming inutang lang, binhi, abono, pesticide, pati pawis at pagod, lahat ay nauuwi sa wala. Ang halagang ibinabayad sa palay ay parang lubid na unti-unting humihigpit sa aming leeg. Baon na sa utang, baon pa sa dalamhati. Bakit nangyari to sa Pilipinas? Bakit ang sariling produkto'y tila'y binabalewala sa wala? Ano ba ang ugat ng lahat ng ito? Kung hindi ang bulok na sistema at kasakiman. Habang kami nagbibilad sa init ng araw, may mga nasa kapangyarihan nagre-relax at nagbubulag-bulagan. Walang pakialam sa pagdurusa ng mga tunay na nagpapakain sa bayan. Butil ng palay kapalit ay pawis at pagod. Sa dilim, hawak nila ang pangarap na sana'y may liwanag din na bukas. Pero bakit sila pa ang nagugutom? Bakit hanggang ngayon, halos wala nang kabayaran sa dugong ibinubuhos nila sa lupa? Hanggang kailan ipipikit ang mata ng lipunan sa kanilang paghihirap? Gumising nawa ang konsyensya ng ating bayan dahil habang patuloy ninyong titingnan sila ng parang wala, tayo rin ang tuluyang mawawalan.
Ano kaya ang pakiramdam habang kayo'y nakahiga sa yaman? Kami nagsisiksikan, kami nilulunod sa baha ng inyong kasalanan. Kami nagbabayad ng buwis, pinaghirapan dugo't pawis, ngunit bakit ninanakaw lang? Mahiya naman kayo! Mahiya naman kayo! Ano kayang pakiramdam ng kontra?